Kamusta na? Mahilig ka ba sa hayop? Pwes tama. Astig sila at masarap alagaan. Pero minsan gumagawa sila ng mga bagay na kinakagulat nating mga amo. Gaya ng pag-iniwan mo sila sandali, maaari ka nila mabigyan ng isang daang libong dolyar. O kaya ay magpunta ng mag-isa sa mga police station o sa mga pagamutan. O kaya ay kahit saan kung saan sila may kailangan, gaya ng tindahan. Lahat ng storya na ito ay totoo. Mag-subscribe ka na sa ating channel at manood. Pusang matalino sa pera. Ang mga pusa ay mahilig sa laptop. Baka marunong silang mag-programming o pwede rin gusto lang nilang magpahinga at magpainit sa ating mga gamit. Ganun pa man ang pusang nagngangalang si Modi ay isa rin namang pusa. Dati siyang pusang gala hanggang sa alagaan siya ni Jessica at si Modi ay agad na humaling sa laptop ng kanyang bagong amo. Noong panahong yon si Jessica ay isang graduating na student pero agad siya naging associate professor ng psychology sa Universidad ng New York. Sa madaling salita, marami siyang ginagawang mga research para sa mga proyekto niya. Pero karamihan sa kanyang research ay kailangan ng pera kaya kasama sa trabaho niya ang mag-apila sa mga funding association. Isa itong normal na bagay para sa mga siyentipiko pero iilan lamang ang nakakakuha ng pera sa tulong ng pusa. Teka pusa. Pero sa tingin ko ganun na nga ang nangyari. So isang araw si Jessica ay sumusubok mag-apply ng funding na nasa isang daang libong dolyar. Malaking pera, tama.
Is Jessica Schleider. I'm an assistant professor at Stony Brook University in the clinical psychology program. And there I'm very fortunate to direct the Lab for Scalable Mental Health.
Bago niya isend ang kanyang email, naisipan niyang magpahinga at maglakad muna sa labas. Hindi naman kasi araw-araw ay makakahingi ka ng ganong kalaking pondo. Pero nang iniwan niya ang kanyang laptop na bukas, dumating si Modi. Maingat nitong pinag-aralan ang kanyang application at inayos ng konti. Tapos ay pinindot ang send button gamit ang kanyang kamay. Nang malaman ni Jessica na ang application niya ay naipasa na, halos atakihin siya sa puso. Pero ang pusa ay kalmado lang na para bang alam nito kung ano ang ginagawa niya. Sus kayong mga tao, masyado kayong nervyoso. At alam mo ba na tama si Modi? Naaprubahan ang pondo ni Jessica. Lost and found. Kung meron kang alagang aso, siguro nangyari na rin sa'yo ito, na akala mo ay nawala na. Aminin mo, kinakabahan ka din lalo na kung may lahi yung aso mo.
I'm here to tell you right now, we don't care. Let me tell
Minsan makikita mo na lang sila bigla, pero minsan naman makikita mo sila dahil sa tulong ng iba. Pero ang isang ito ay kakaiba. Ang aso na nagngangalang Chico ay nagkusang pumunta sa police station para i-report ang sarili na nawawala. Ngayon isipin mo na isa kang pulis na naka-duty sa isang police station tapos may pumasok na aso at tinaas pa ang paa nito sa mesa na para bang gusto nitong makipag-usap. Si Sergeant Rusty Martin ang naka-duty noon sa opisina. Ayon sa kanya, hindi naman masyadong nalungkot ang aso kahit pa hinahanap na siya ng kanyang mga amo. Nakipaglaro pa nga ito sa mga pulis habang inaalam nila kung sino at saan ang address ng may-ari ni Chico. Pero tila ba alam ni Chico na matagal na siyang hinahanap ng amo niya, kaya isang araw, Umuwi na siya sa bahay nila at hindi man lang ito nalaman ng mga pulis. Nung kinabukasan na lang nang tumawag ang amo ng aso sa police station para sabihing nakauwi na ang aso nila. Mahigpit na yakap. Ang mga pusa ay mahilig umupo sa kung saan-saan, mapalapag man yan o kahit anong gamit o kahit sa sahig pa. Pero ayon sa pag-aaral, mas gusto nilang umupo sa mga flat gaya ng laptop at sa mga box na walang laman. Pero paano kung sa mukha ng tao? Pwes mahilig talagang pumatong ang pusa sa kanilang mga amo, nagpapalambing baga. Pero minsan ang mga paglalambing ng ating mga alagang pusa ay ginagawa din nila sa gabi. Parang isang horror movie na ang kalaban ay isang pusa. Okay, biro lang yun. O A naman yun. Isang lalaki sa Amerika ang nakapansin na nahihirapan siyang huminga tuwing siya ay natutulog. Parang kinakapos o binabangungot. Meron talagang sakit na bumabagal ang paghinga gaya ng sleep apnea. Pero ang lalaking ito ay nakaisip na maglagay ng kamera habang siya ay natutulog para malaman niya kung ano nga ba ang nangyayari sa kanya. At tama ka, hindi demonyo ang nahuli niya na akala niya siguro ay sinasakal siya sa gabi, kundi nakita ng kamera na ang pusa niya ay tinitingnan siya nang malapitan at tapos ay humiga ito sa mukha ng kanyang amo. Hindi lang basta sa mukha dahil sa tapat ito ng ilong. Ganyan talaga siguro ka-sweet ang mga pusa. Baka ganyan lang talaga sila dahil gusto nilang tumabi sa kanilang mga amo. Pero baka, baka lang naman, ganito ang pamamaraan ng mga pusa para tapusin ang sarili nilang amo. Baka lang. Teka, kailan nga ba huling nag-online ang lalaking to? Spider Raccoon. Sige, aminin na natin, ang mga raccoon ay sadyang kahanga-hanga kung meron lang sana dito sa Pilipinas. Sila ay sobrang cute, malambot at masarap alagaan. Pero nagkakalat din sila ng iba't ibang sakit, nanggugulo sa mga basurahan at pati na rin sa bahay. Exciting, no? Pero ang spider raccoon na ito ay ang tatalo sa lahat ng cute na video ng mga raccoon sa buong mundo. Nagsimula ang lahat ng makita ang raccoon sa ibaba ng building sa Saint Paul, Minnesota. Nais lang naman tulungan ng mga tao na ibaba ang raccoon sa building dahil delikado. Naglagay sila ng hagdanan para dito ito bumaba. Pero tinanggihan lang ng hayop ang kabaitan at lumipat sa kabilang banda. Siyempre alam natin na magaling umakyat ang mga raccoon, pero hindi naman gaya nito. Talagang inakyat niya ang buong gilid ng gusali at proud pa nga ito. Siguradong nakita mo na ang video na ito kung palagi kang nasa internet. Lahat ng tao sa palibot ng gusali ay tumingala para lamang panuorin ang cute na hayop na ito. Meron din gumawa ng account niya sa Twitter at agad nag-viral. Ang mga tao ay kumuha ng maraming larawan sa raccoon na ito at ang balita naman nila sa T V ay kinuhanan pa ng live ang buong paglalakbay ng raccoon sa building na ito. Pero syempre marami namang nag-aalala na baka mahulog ang cute na hayop na ito.
At saka kung iniisip mo na ang pag-akyat sa building ng opisina ay ikasisikat mo, huwag mong gagawin, seryoso. Maliban na lang kung isa ka ring cute na hayop, panda o kaya aso, pwede na. Inabot ang raccoon ng isang buong araw para akyatin ang gusali at siguradong kinabahan din ito. At mali ka, hindi nila pwedeng buksan ang bintana para pumasok ang raccoon. Skyscraper ang gusali na ito. Hindi talaga binubuksan ang mga bintana sa mga ganitong gusali. Kaya naman ang raccoon ay kailangang umakyat ng pataas ng pataas at sa wakas alas tres ng umaga ay naakyat niya lahat ng dalawamput tatlong palapag ng gusali. At pagdating niya sa rooftop, nakaabang na ang pagkain at tubig, pati na ang bitag para maibalik siya sa gubat. Family Reunion. Nakarinig ka na ba ng kwento ng magkapatid o magkamag-anak na nagkahiwalay nung bata pa lang sila? Tapos biglang isang araw, nagkita sila at yan na, tutugtog na ang pandrama. Teleserye pala. Pero tila ba, hindi lang sa tao nangyayari ang ganitong eksena. Kaya sige, patugtugin mo na at ihanda na ang mga panyo. Ang mga aso na si Motsi at Rosie ay magkapatid. Anim talaga sila ng pinanganak pero ang dalawang ito ay tila ba hindi mapaghiwalay. Yun nga lang, inalagaan sila ng magkaibang amo kaya yung isa ay nalipat ng tirahan. Baka binigay ng may-ari o binenta. Kaya naman si Motsi at Rosie ay hindi na muling nagkita pa. Sampung buwan ang lumipas. Maikli lang ito sa mga tao pero mahabang panahon na ito para sa mga aso. Pinasyal sila ng mga amo nila at sakto, nagkita sila sa park. Agad na nakilala ng aso ang isa't isa at saka ito nagpalitan ng yakap. Kaya naman minsan, mahirap talagang ipamigay ang mga alaga. Shopping para sa pusa. Be ready dahil isa na naman itong cute na istorya. So noong March twenty twenty, ang babaeng nagngangalang Tanya Sanz ay pumunta sa isang tindahan malapit sa bahay niya at nakakita siya ng isang sorpresang bisita. Isang puting pusa na para bang may hinihintay. Sinama ng pusa si Tanya sa tindahan at para bang tinuturo ito sa isang partikular na pwesto. Hinaharangan ng pusa ang babae kapag nag-iiba ito ng direksyon. At tama, ang pinupuntahan ng pusa ay ang pwesto kung saan nandun ang mga pagkain. Siyempre binili siya ni Tanya ng pagkain at sa sunod na bisita ni Tanya, inaasahan niya na makikita niya sa labas ng tindahan ng mandarambong na pusa pero wala ito doon. Yun pala, naghihintay na ito sa loob. Ayon sa tao ng tindahan, ang pusang ito ay araw-araw daw pumupunta sa tindahan para makiusap sa mga customer na ibili siya ng pagkain. Merong mga naniniwala, meron din namang hindi. Pero kailangan mong aminin na mahusay talaga yung pusa. At syempre happy ending ang istorya ng pusang ito. Nalaman ni Tanya na isa pala itong pusang gala at walang nagmamay-ari. Ilang taon na siguro itong pag-alagala at naputulan pa nga ito ng buntot. Pero sa bandang huli, nakakita siya ng mag-aalaga sa kanya.
Humihingi ng tulong. Si Banu Singh ay isang pharmacist sa Turkey at mahilig siya sa aso. Kinuha niya ang kanyang pet sa kalye at inampon. At hindi lamang yan, kung hindi nagawa din siya ng mga silungan para sa iba pang mga asong gala sa tapat mismo ng kanyang pharmacy. Higaan, pagkain at tubig, kahit ano pang kailangan ng mga asong ito sa buhay nila. Dahil mahilig nga siya sa aso, alam niya ang mga ugali nito. Isang araw meron siyang napansing kakaiba. Isang aso ang nakita niya na pumunta sa harap ng kanyang pharmacy. Parang naghihintay at hindi mapakali. Hanggang sa napansin niya na para bang may sadya talaga ang aso na ito. Kaya nilapitan niya at nakita niya na may sugat ito. Hindi kayang gawan ng paraan ng mga aso ang sugat nila ng sarili. Pero tila ba naiintindihan nila na merong makakatulong sa kanila. San pa nga ba maganda kundi sa mga tindahan ng gamot? Pero ang paglapit ng aso ay sadyang kahanga-hanga. Talagang makikita na para bang alam niya na nagpapagamot siya. At siya na ang lahat ng kakaibang galawan ng mga hayop na sana ay maiintindihan din natin. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa muli.